Ang negosyo, para ka naglalaro ng basketball.
Opo.
Pag naglalaro ka sa NBA at PBA, normally natikman mo na yung mas masarap doon. Hindi mo ngayon gustuhin maglalaro sa interbarangay kasi ang laki ng kontrata mo sa NBA, pag nabalian ka, hindi ka makakalaro doon.
Hmm. Mm.
Kasi tanda mo, isang tarnish sa reputation ng isang entrepreneur, whether maliit or malaki, is tarnish yun sa kanya.
Yes.
Lalo na kung, alam mo naman ng tao eh, pag hindi na-satisfy, hindi kagad nabigay ang kanilang ano. As a matter of fact, wala akong nakitang lumaki, hindi talaga nagtulungan. There's power in numbers. At yun yung marami na tayo sa panahong ito. Dahil in-establish natin yung ating sarili sa kanila, hindi ngayon, noon pa. Ako pag nag-hire, right there and then I can decide.
Eh,
Kasi naniniwala ako, si God binigyan tayo ng gift of discernment. Pangalawa, yung kapatid ko sabi bukas eh. Hindi siya gumising eh. Yung kaya natin gawin ngayon, wag nating pagpapabukas.
po sir. Opo. Okey.
Eventually, yung law of rhythm, whether you like it or not, meron distortion.
Mhm. Hmm.
Pag nagkaroon ng distortion, dapat kukumputin mo rin yung certain portion ng wastages. Dahil whether you like it or not, ginamit mo kanina ng duality, meron din namang tinatawag na law of average. Whether you like it or not, nagbabalanse siya. Nung una kasi ayoko nang tanggapin yun eh. Pero nung naintindihan ko, hindi talaga pinantay ni God eh. Talagang meron siya munang pinaghahawak. Dahil kung ako rin ang lumang Mike at pinaghawak ako noon, tsak na lugi.
Po sir. Hmm.
Kasi ang mentalidad ko noon ay nandun pa. Eh, umaangat daw ang mentalidad natin, yung mindset natin as we go along.
Well, opo.
Mahalaga yung numbers.
Hmm.
Numbers is just like matrix.
Opo, opo.
Nandyan siya lahat. Sabi nga, numbers won't lie. Yung mga mathematician, yun ang gustong-gusto.
Opo.
Hindi ko hilig ang numero, pero in-embrace ko siya dahil wala pa akong nakitang matinong negosyante na hindi inaccept na may numero.
Hmm.
The one who will seal the deal and the signature is the numbers. I can say yes in my mind, pero wala rin kwenta.
Opo.
Pag alis mo, wala kang dala kahit 5 milyon o 1 milyon.
Hmm.
Samantala, kung may numero ka, kaya mo na meron na kang seed money. Kasi pag may projection na tayo, saka natin ngayon tatanungin ang next question, paano ma-achieve tong projection?
Projection ng date, ROI.
Hindi yung ganito natin siya makukuha. Oo nga, ganito.
Hmm.
Pero anong projection? Babalik ka sa mission and vision lagi.
Opo.
Ano yung goal? Parang pag pinatayo ko ngayon dito, kayo, kung tayo, tas takbo, magbibigay ako ng milyon. May tatayo sa inyo, magbibigay ako ng milyon. Tayo kayo, tas takbo. Saan kayo tatakbo? Yun, di ba? O, kasi kailangan may goal muna. So yung, meron kayong nakalimutan na information na sabihin ko, takbo dun sa cashier. Yun ang importante. So sa business na yan, yun ang importante ngayon.
Hmm.
Lahat ng numbers, sequences yan. May nakikita kong konting red flag na gusto kong ma-check kasi kung may buffer ka, At alam ko namang naisip mo yun, eh di may pangtapal kasi wala pa ako nakitang drum na never nasira. Lagi magkakabutas at magkakabutas siya isang araw.
Laging may backup. <laughs> Opo.
So dapat na-anticipate mo na pag nagkabutas ito, ito yung pambili ko ng pantakip dito para hindi siya maubos ang laman.
Hmm.
Maraming negosyante ngayon na nagpapasikat, magaling lang sa sales, sa marketing.
Mhm.
Pag may nakitang influencer, pasisikatin na. Kaya hindi sila sustainable kasi may nakalimutan sila.
Mm.
Yung traditional business na dumadaan sa ISO, sa standard.
Mhm.
Pag yan ang inalis mo sa equation, whether you like it or not, it will haunt you. Lahat ng tao maganda plano. Sabi nga, small minds talk about people, average minds talk about events.
Hmm.
Great na to ha, great minds talk about ideas.
Hmm.
Pero meron pang bumara dun. But your idea is only 0.0.0.0.01%.
Mhm.
Pag hindi mo siya na-execute, ako, sasabihin ko yung mga idea ko, hindi ganun kagandahan. Pero at least alam ko, na-execute ko. Dahil siguro, may mga naniniwala.
Hmm.
Sabi nga, nobody wants to be associated with losers. Success has so many fathers, but failure is an orphan.
Mm.
At maniwala ka, hindi mo kailangan magtanong. Pag nakita nilang kumikita yan, sila pa yung baka pwedeng makasama dyan. Ganun yun.
Hmm, tama.
Pero kailangan natin numero. Kasi nandun tayo ngayon sa starting point eh.
Opo, tama po.
Nung una, hindi rin ako naniniwala. Laging sabi ko, pag bumibili ng isang kilong isda, hindi ko tinatanong square root nito eh.
<chuckles>
Pero ngayon kinakain ko yung sinasabi ko. Kaya nga nag-change tayo lahat. Yung hindi nag-change at hindi nag-admit ng kanyang kamalian, yung pinaniniwalaan niya ng 7 taon siya at ngayon 50 na siya, yung pa rin pinaniniwalaan niya ay isang malaking kalokohan.
Oo.
Nagdi-develop tayo dapat, nag-grow. So ako, kinakain ko yun dahil nakita ko ngayon ang numero, numbers won't lie talaga.
Totoo po yan.
Yung mga pinagtsatsagaan kong ginagabi ako mag-project, nakikita kong tama nga siya. Sa akin kasi noon, nung walang-wala ako at nagkakarga ko ng tubo na kumikita ko ng piso o 50, kayamanan na sa akin yan, yung ganyang halaga.
Tama.
As a matter of fact, yung tumaas lang sa minimum wage, kayamanan sa akin. Alam niyo ba yung gusto ko maging tsuri? Pag lumipad ba yung eroplano, yung sakay niya ba sa loob ng eroplano, naiwan niya? Pero ang nalipad ba yung sakay niya? Hindi, yung eroplano, di ba?
Mhm.
Hindi mo siya pwedeng pigilan. So, ganun din sa business. Bakit lahat ng tao gusto lahat maging eroplano? Isa sa gusto mo, hindi lahat tayo eroplano.
Mhm.
Pero kung nakasakay ka sa eroplano, I'll be happy sumakay sa eroplano.
Makakasama ka.
Mas masarap na yun, hindi masyadong pagod eh. Siguro kaya ginawa ni God na Pilipino ako.
Hmm.
Kaya lagi yung Pilipino, dehado eh. Hindi, dehado tayo.
<chuckles>
Dehado sa height, dehado sa kulay, dehado sa ano. Pero meron tayong isang hindi dehado. Una, masyado tayong relihiyoso, maka-Diyos tayo. Pangalawa, nakita ko talaga ang Pilipino, itapon mo man kahit sa Alaska, maya-maya, leader yan.
Mhm.
Hindi, oo, sobrang, ewan ko, sabi ko, hindi niya ba tinatanong, bakit tayo ganitong Pilipino? Sobrang galing natin.
Kaya nga yung mga iba kong kapitalista nag-invest sa Thailand. Kasi doon daw, pag iniwan, natuto lang ng ilang English, pagbalik nila, kanila pa rin yung kumpanya. Dito, may mga malungkot ako investor, pag alis, eh, sana naman yung kapwa Pilipino natin, huwag ganun gawin. Maya-maya, kanila na yung negosyo. Ay, hindi ganun. Dapat pareho nag-grow kasi nagtiwala yung foreigner eh. Pero magaling talaga yung Pinoy. So ngayon, dun sa galing ng Pinoy na yun, it will always boils down to anong intention.